Bartolome. Boy. Ha?
Anlibu, pansit nga na.
Oh.
Ah, ako pala si Jason Calubaki ah, from Cagay, Bartolome Street. Ang alias ko pala si JP. Anlibu, pansit nga na.
Yun oh.
Ayun. Kakayanin mo ba ang 3 minutes challenge sa atin, idol ng Calciro?
Kakayanin.
Yun oh.
Okay. Ready na?
Ready.
In 3, 2, 1, go!
Go. Ayun oh. Oo talaga, hinati na aga.
Ang Boy Redmi ng SM City, talaga naman pagsalin pa lang ay gigil na gigil. From Bartolome, Boy JP, Kalubaki.
Kukunti pa yung nilipat niya. eh. Talagang marami na iwan.
Oh, relax ka lang na naman, Idol Jem. Pinipressure mo na naman sila.
Medyo
Itong kinakain nila dito, ito yung Balor 150 ng Calsiro ah.
Yes, guys, ha. Pinachop lang natin yung mga karahay nila kasi wala naman, hindi naman presentation sa kuha natin, buo.
Buo.
The same time, pang ano lang din kasi naka-braces din sa idol, ha. Partida na naman yun, ha. Time.
ayun, oh, oh, talaga. Pinaghalo-halo na. Oh.
2 minutes and 10 seconds pa, idol. Mahaba pa.
Mahaba pa, medyo kakayanin yan.
Pwede ka pa magkape sa kapatan. Ha? Katulad nga ng payo ni Idol Jem Vlog.
Pero, oo, mabilis oh, ubos na yung kalahati.
Relax at talagang focus lang, focus. Huwag kang lilingon sa kahit kanino.
Focus ka lang.
Di, di pa nilagyan ng kwan yan, pampasarap. Ay, pampaano ba yung, ano bang tawag mo dun sa
Yun.
Sibuyas, toyo.
sibuyas?
Pampaats.
Pampa.
Mampaas.
Pampaats. At
Ano lang oh. Inuna muna yung
Ayun na.
ay, iba ang kwan nito, iba ang
mga miki.
Uy, ayun o. 1 minute and 35 seconds.
kwan diskarte na idol.
Kayang-kaya.
Mickey ang inuuna ni Idol kasi mama siyempre for a topping, siyempre braces yan.
You know, kayang-kaya.
No, diba, ano, mahaba pa.
Kaya.
1 minute and 25 seconds idol. Hindi pa siya natutubig ha.
Toppings na.
At saka hindi niya pa nagamit yung silam niya.
Wala, oh, kayang-kaya.
Oo.
Hindi nagamit.
Di pa nagamit, di pa nagagamit.
Baka panggisa pa yan nang. Ang bilis nito.
Ubos na niya yung nu- Mickey niya.
Noodles.
Mickey pala.
Parang, oh pala.
Mickey.
Oh, ayan na.
Oh, yeah, yan na.
This is it.
This is, marami, ma- malayo-layo pa, malayo, marami pang time, oh.
Ibang teknik to ah.
Sa tingin ko siguro kung ma- kung makakapasok sila sa finals na naka-braces, papatanggal nila.
Hiram na lang ng
No.
Ilaban nila.
Ay,
Dok, tanggalin mo na, ikabit mo ulit pag natalo ako.
oh, kasi siyempre naman malaki yung pre- premyo natin sa finals eh.
Oo naman.
Kaya sulit pa rin naman. Kahit patanggal yung
At para sa mga gustong humabol, open pa ang registration natin for audition, guys.
45 seconds. Medyo doon siya natagalan sa toppings.
Yan, this is it. Dol, ipa... <laughs> ah, ipaluto mo na.
<laughs>
Yan.
30 seconds.
30 seconds.
Oy, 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 oy. Uy, kayang-kaya, kayang-kaya.
Oh my God. Tignan natin guys. Relax lang idol. Kaya mo yan.
Huwag kang tumataranta.
20 seconds.
20 seconds idol.
Ang bilis na sir, parang.
Balsamon.
Nine.
Eight, seven,
6.
four, three, two, one.
Mm. Na ano sa idol sa ating toppings guys. Siyempre, naka-braces pa tapos pero ang bilis na sa pagkain ng Mickey guys ha, kahit napapaat.
Mainit talaga.